Ayan guys, hello sa inyo mga Lodi. Ayan, mga kapanyo natin. Shout out at siyempre sa ating mga ka-construction, mga kapintor. Ayan, ipapakita ko lang guys yung sa mga ginagawa ng ating mga kasama o mga ginagawa namin guys. Ayan, may mga naglilihan na yan guys para mapahira na natin ng tawag nito yung primer or flat latex. Ayan guys, yung mga kasama natin na mga masisipag magliha. Ayan sila. Ayan sila. Ayan. Ayan, shout out sa inyo. Shout out at ingat kayo lagi mga idol. Ayan, ayan. Ayan ay mga naliha nila guys na area. Papakita ko lang para ma-update guys sa inyo, sa mga viewers natin at mga followers. Ayan guys, yung isa pang nagliliha. Bali tatlo sila dyan guys ngayon nagliliha. Kasi iba lang naman guys yung nakatoka dun sa pagmamasilya, pagliliha, at katulad yung sa ginagawa ko na ako yung nagsisinsil guys ng mga bago masilyaan nila. Ayan. Ayan guys, ganyan kasi sipag yung mga kasama natin guys sa trabaho para ano, binibigyan natin ng kanya-kanyang toka ng trabaho yan para at least yung ginagawa nila alam nila at kung saan sila pwede pipwisto. Ayan, ayan. Pinapasilip ko lang sa inyo mga lodi para makita nyo rin kung ano talaga yung trabaho namin sa isang construction na ginagawang bahay o building, di ba? Ayan, ayan. Dami-dami na yung natapos yung mga liniha. Ayan, di ba? Oh, naka-prepare na yan para pagkatapos ng liha guys, primer na tayo, first coat kumbaga. At dito naman tayo guys sa mga kasama natin na nagmamasilya. Ayan, yung mga bumibira ng pagmamasilya, tawag nito yung patching, pagpapatching ng mga area na natapos na natin linisin o anuhin yung mga dapat linisin pa bago masilyaan. Ayan, ayan yung isa natin kasama na masipag din magmasilya mga idol. Ayan. Siyempre, ano yan, kasama natin yan. Ayan, ayan, masipag yan. Ayan. Isa yan sa mga nagmamasilya natin dyan na malupit. Ayan, mga idol. Kaya ang trabaho talaga namin guys, eh, kami yung grupo na pintor sa isang construction ito sa ginagawa namin. Tsaka yan mga ganyan guys, yung mga hindi pa na batakan o namasilyaan. Ayan yung nilalagyan nila ng tawag nito yung bara, yung pula rin yan yung pinatawag ng bara, yung aluminum na ano, 4 yata yung size na yun, yung tubular, tawag yung tubular na aluminum. Para medyo madiretso naman yung biga. At ito naman guys, si Panyo, ayan yung siyempre itong ano natin, vlogger natin na si Kapanyo guys. Sa yung naglilinis na yun, sa mga nagtitiktik sa mga gilid-gilid. Kaya ayan, tingnan nyo guys yung ginagawa niya. Bago salangan ng nagmamasilyan guys, yan, nililinis muna natin yan para wala na silang masyadong gagawin o basta doon na lang sila sa pagmamasilya, hindi na sila kung ano-ano pa yung maabala sila sa ginagawa nila, di ba? Ayan, ganyan guys, si Panyo. Ganyan siya mag Prepare sa mga gagawin ng ating mga kasama para lahat okay, walang ano, walang tawag nito. Ayan, ayan siya guys. Eh. Nakasalamin tayo dyan guys kasi kailangan pang ano sa ano, pag yung may nagsisilsil kasi tayo dyan guys sa mga singit-singit ng ano, ng biga at saka yung sa slab, tumatalsik guys yung ano, mga tira-tirang halo pag sinisilsil natin. Kaya kailangan may ano tayo, may ano sa ulo at saka may ano sa mata para iwas puing. Kahit hindi lang puing guys, yung tama ng bato, masakit din ng konti eh. Kaya yan ano ni ano Kapanyo guys, ayan. Kaya pasensyahan nyo na guys yung ano natin, yung taga nagbo-voice over natin kasi parang ano, medyo bulol, nabubulol ng konti. Pero okay lang yan, maintindihan nyo rin naman siguro yan mga idol. Ayan, ayun na guys, ipan nyo. Oh, yung mga forma pa lang oh. Naka ano pa talaga, naka-sunglass eh, no? Pero ayos yun guys, ayan. Thank you guys siyempre sa ating mga followers dyan lagi at mga viewers, ayan. Sa mga sumusuporta sa atin, ayan dyan. Ayan guys, ipan nyo. Makatuloy siya guys. Uy, kumuway pa guys. Ganun kalupit si Panyo. Trabaho na nga yan, no? Nagtatrabaho, kakaway-kaway pa sa camera, no? Oh, ayan, oh, kumuway uli guys. Ayan, yan. Ayan guys, siguro okay na guys yung mga ginagawa niya kaya kumakaway-kaway na lang. Ayan, yan. Pag natapos tayo dyan guys, siyempre, sasalangan naman ng mamasilya yan. Ganon guys ka, ano yung pagtatrabaho natin para kanya-kanya silang toka sa ginagawa. Hindi, walang ano sila, walang anuhan sa ginagawa para mayroon silang bawat isa pwesto. At ito na guys, yung dalawang nagmamasilya natin malulupit. Ayan, yung pinsan ko guys yung isa, at saka yung isa, tropa rin natin yan. Ayan. Ayan, masisipag yung mga yan at malulupit yan magmasilya mga idol. Ayan, kaya dyan tayo ano, kaya yan mga idol, ayan oh. Ganyan guys pag-prepare ng pagmamasilya, ano. Haluan muna yan ng tubig. Tawag pala guys yan, skim coat. Ayan, kumuway pa yung isang kasama natin guys. Shout out daw sa kanya. Shout out sa iyo Ramil, ayan. At kay shout out sa iyo kay Cirilo Balasta, ayan. Ayan, dito na lang tayo to. Ito na lang guys yung video natin. Hanggang dito na lang.